Sinabi niyo pa. Remember, mga kababayan, na si Imee Marcos ang unika na sumuporta na gobernador. Ay, dalawa pala sila, yung gobernador ng ano, dalawa lang yung gobernador ni Digong nang tumakbo sa pagkapangulo ni Kapitan po. Wala silang leader sa mga barangay. Yung mga mayors, gobernador, congressmen, mga senador, mga kababayan, nasa kay Mar Roxas. <laughs> Ito, mga kababayan, yung mga mainit na balita. Ano niya yan, Mr. Maravillas? Kalinggo-linggo ngayon. Yon ang sinasabi ninyo. E paano po? Ito yung mga lumalabas na mga kwento dito po sa social media. And I think magiging hot news ito, pati sa mainstream media. Ano yan, Mr. Maravillas? Nilaglag na rin ni Mayor Baste, si Baste Duterte pa ng Davao, si Super Arte. <laughs> Ano niya, Mr. Maravillas, yung nangyari? Ito na nga po yung nakapagtataka. Nagkakalaglagan na po. Lumalaan niya, Mr. Maravillas, yung kontrobersya sa politika ng mga Marcoses at Duterte. Lumalala po. Eh di ba niya, Mr. Maravillas? Kinausap pa lang ni Bastos, ay <laughs> Baste pala. <laughs> Ni Baste, si Imee Marcos. At sinabi pa nga na nagsorry sa kanya dahil sa kanyang panawagan nung linggo sa prayer rally sa Davao na tinawag ni Basting tamad at pinagre-resign yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Oo nga po, yun nga ang kinagalit ni Baste. Kasi nagpa-press con po si Imee Marcos, di ba? Hindi pala po nagustuhan ni Baste yung pagpa-press con ni Imee Marcos. <laughs> Ito po yung sabi ni Sebastian Baste Duterte. Oh, Facebook account niya ito, mga kababayan, 7 hours ago. Pinagpipiestahan na ng mga netizens. Sabi po ni Baste, "Madam Imee, linawin ko lang kasi, ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Humingi ako ng tawad dahil naawa ako sa'yo. Hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Undangi ko gamit ana imong mga jamming, gipalampas na taka kausa, pero banha gihapon kay ka." Ano yan yan? Ano niya yun, Mr. Maravillas, na binasa mo nga Bisaya? Hindi ko po rin maintindihan. <laughs> Yung mga Bisaya na nanonood sa atin ngayon, i-translate na lang po ninyo yung ano, yung sinabi ni Baste. Yung Tagalog po naintindihan natin. Pero yung Bisaya, malabo po sa Malabo po sa atin. Undangi ko gamit ana imong mga jamming. Gipalampas ta ka kausa pero bana gihapon kay ka. Ibig sabihin siguro, ginagamit mo na anya kami. Parang ginagamit na sila ng mga Duterte. Kadto anya, pinapalampas ta ka. Pinagpapasensyahan siguro po. Pero anya ngayon, hindi na. Kaya bumanat na, mga kababayan, si Baste kay Imee Marcos. <laughs> Ano anya, Mr. Maravillas, ang nangyayari? Nagtaka pa kayo, mga kababayan. <laughs>